Eh, pero wala wala namang parang nagpahiwatig, nagparamdam yung vlogger na parang ay, gusto lang niya manghingi ng pang-whiskey o pang-brandy sa'yo.
Meron akong bata na isa na isang uh, ano, na parang gusto niya makipag-usap at uh, parang uh, kailangan daw may bayad.
Oh. Mm.
Minsan sabi niya dapat sa Zoom na lang kami mag-usap. Eh, sabi ko eh, hirap naman sana. Mahirap man mag, maghirap man na magmura pero tar- napakatarantado naman niya. Kaya sa gagawin ko 'yun.
Oh, eh.
Ano, ano, ano ako?
Oh. Eh, ko yung <laughs> correct.
Tanga. May nabalitaan po ako, abogado daw po ito eh, abogado.
Ah.
Pero nabawi na po yung lisensya niya.
Ayun, notorious.
Nawala po yung lisensya niya dahil, kakagaga, dahil sa kakagawa niya. Meron po siyang kaso, nakuha ko po doon sa N B I, siyam na kaso niya ng uh, libel. Yung anim po doon ay may warrant.
Mm. Eh, may balak yata kayo na kumbaga parang disiplinahin at uh, mag, maturuan ng leksyon yung vlogger. Eh, sampahan niyo daw ng kaso, ah, Senator?
Opo, uh, sinampahan ko na po ng kaso, eh, maghintay na lang po siya. At, uh, at ako'y nananawagan, sasamantalahin ko na po yung pagkakataon na ito na itong programa nyo.
Mm.
Nananawagan po ako sa mga kapwa vlogger niya.
Mm.
Sana po kung mag-aakusa sila, sila, yung totoo, kawawa naman po yung inaakusahan nila katulad ko, na wala po akong alam dyan sa POGO, pinipilit nilang may kaugnayan ako at protector ako ng POGO. Almost thirty years po akong nasa, nasa larangan ng politika at nagseservisyo sa ating mga kababayan na wala pong dungis ang aking uh, pangalan, eh bigla nila dudungisan na gano'n, hindi po tayo papayag.
Mm. Mm.
Bihira naman po ako magpa-interview, bihira ako magsalita. At ang mga umaten sa mga hearing-hearing na ganyan, eh yun po, hindi natin pababayaan na madudungisan ang ating pangalan dyan.
Mm. Pero